Ang hirap niyang ipagtanggol, mga kapatid. Nahihirapan ako ipagtanggol. Ay, nako. Ay, nako, Bongget. <laughs> Ang hirap mo ipagtanggol. <laughs> Ah, Isko. If I will remember my life, uh, since two thousand seven, inikot ko buong Pilipinas para mag-humanitarian, magbigay ng libreng salamin, libreng check-up, libreng wheelchair. Buong Pilipinas. Naaalala ko pa noon, two thousand thirteen, bumaha sa Pasay. Kaming dalawa ng tiyahin ko at saka yung mga anak niya, si Fortuna, uh, Barba, at saka si Chito, si Dino, si Segundo, si R J. <laughs> Oo, namigay kami ng bigas sa Pasay nung tinamaan ng monsoon ng Pasay. Ibig sabihin, ang habang panahon, wala akong ginawa sa buhay ko kundi mag-humanitarian, bit-bit ang pangalang Marcos. Ngayon, nahihirapan ako ipagtanggol ka. Grabe. <laughs> Di ba? Parang, parang ang hirap ipagtanggol, no? Parang nahihirapan lang ako. Biruin mo yun. Diyos ko. Uh, baka naman yung mga nagre-report sa'yo, Mister President, eh hindi ka binibigyan ng tunay na report. Oo. Ah, kagalang-galang na Pangulo. Yung pumasok sa K O J C, actually, hindi ho usapin dito yung false prophet. Sabihin na natin na si Quiboloy ay false prophet. <laughs> Yes. Hindi ho yun ang usapin eh. Ang pinag-uusapan dito sa uh, kagalang-galang na Pangulo is yung statement mo na walang baril yung kapulisan. Aba eh, nung nakita ko yung mga video, naka-full battle gear ho eh. Kulang na lang may dalang basuka. <laughs> Kulang, kulang na lang may dalang basuka. Yung sinabi niyong walang dalang tear gas. Aba, ay ano ho yung usok na napakakapal at uh, talagang sumisirit. Yun ba ho ay ulap o pugs?
Sabi ni Tess F L M, wag mo na angkinin yung apelyido na yan kasi uh, dahil di <laughs> tayo lang yan. Uh, at uh, <laughs> oo, parang nahihirapan akong ipagtanggol ka eh. Diyos ko, bu- bu- buong buhay ko, uh, inikot ko yung buong Pilipinas sa pag-humanitarian, bit-bit yung pangalang Marcos. Alam niyo yun? Pumunta ako ng Maguindanao. Oh, inikot ko yan, yung buong Maguindanao na yan. Nag-humanitarian ako sa Shariff Aguak mismo, sa Sultan Kudarat, sa Sultan Mastura, sa Cotabato City. Eh, biruin mo yun. Ah. Unfortunately, natalo tayo no, as Vice President yung tinatakbuhan mo. Nagpunta ako ng Lambayong. Nagpunta ako ng Tacurong. Nagpunta ako ng Lake Sebu, South Cotabato. Diyos ko. Alam mo yun? Halos lahat ng bayan sa Mindanao, inikot ko. Para ano? Para mag-humanitarian, bit-bit ang pangalang Marcos. Kinausap ko yung mga yung mga M I L F. Oh, nakausap ko si Commander Gordon. Kasama ko yung mga doktor ko. Bit-bit ang pangalang Marcos. Pumunta ako ng Palawan, yung buong halos buong Palawan, from Puerto Princesa to Rizal, Palawan. Nag-humanitarian din ako ron, bit-bit ang pangalang Marcos. To let the people know that this humanitarian act is done by us. Uh, nagpunta ako ng ano, ng uh, Catanduanes noong two thousand sixteen. Buong probinsya ng Catanduanes, ah, alam ni Governor Buboy Cua yan, yung labing isang bayan sa Catanduanes. Ah, binigyan ko lahat ng, ng libreng salamin, libreng check-up, libreng wheelchair. Gamit ang pangalang Marcos. Diba? Ultimo Ilocos Norte, mismo sa Vintar. Kasama ko dyan sila Odette Visitacion at Janice Pascua. Ultimo sa Cordillera. Ah, di ba? Dahil nga sa pamimigay ko ng libre salamin at wheelchair, kinasuhan ako noong two thousand ten ng optometry law. Buong Cagayan, Isabela. You see? Kasama ko yung mga doktor ko. Ang linis-linis ng tingin sa pangalang Marcos noon. Sa lahat ng dapuan ko. Kahit sabihin yung hindi ko dala yung pangalan nyo, kayo ang nagbe-benefit niyan.
Nung COVID, isinugal ko yung buhay ko. Di ba? Ultimo Pasay, nung tinamaan ng monsoon yung Pasay, nung twenty thirteen, kasama ko si Auntie Baby. Namigay kami ng bigas, naka-record sa lahat ng dyaryo yan, sa Manila Bulletin, sa Philippine Star, sa Tribune, lahat. Ha? Andun pa si Chito, si Dino, ha? Si, si Segundo, si R J. Malakas pa nun yung tiyahin natin, si Fortuna. Tapos, ngayon parang, parang ang hirap mong ipagtanggol, Mister President. Eh, ako'y naniniwala na iba ang report, ang nire-report sa'yo, maaari, dahil sa sobrang busy mo at masyadong malaki ang Pilipinas, ay hindi mo na naka, hindi mo na nakikita yung mga actual footage ng mga pangyayari. Bagkus, umaasa ka na lang sa nire-report sa'yo. 'Di ba? Umaasa ka na lang sa nire-report sa'yo. So ngayon, kung ano yung report sa'yo, eh nagkakamali. Baka pwede, Mister President, tignan mong mabuti yung mga taong nagre-report sa'yo at tignan mong mabuti yung report. Para, para hindi kami nahihirapang ipagtanggol ka. Ang hirap mo ipagtanggol ngayon eh. So I decided not to to run this election. No? Eh, hindi na ho ako tatakbo. Parang nanghihinayang lang ako na lahat ng sakripisyo na ginawa ko ay parang nawalan ng saysay. Kasi ang pangit-pangit ng tingin ng tao ngayon. So you know yung reason bakit uh, sa inyo, mga kapatid ko, mga F L M supporter, eh, hindi na lang ho ako tatakbo. For you to decide na lang kung sino iboboto nyo. Sana piliin nyo ho yung, yung alam nyong matinong leader. Mister President, the people is waiting for you. Ayun lang ho, ha? Parang, eh, yung sa akin, parang nahihirapan lang akong magtanggol ngayon.
Di po ba? Ay, biruin nyo yan, from two thousand seven. Buong Pilipinas, nilibot ko. Inuna ko yung Cavite, Laguna, yan ang inuna namin eh. Calabarzon muna eh, nag-humanitarian. Pag, pagtungtong ng two thousand nine, umakyat ako ng Cordillera. Puta, nagkakaso-kaso ko ron. Kinasuhan ako ng mga optometrist doon. Ng Integrated Association of Philippine Optometry, I P A O. Bakit? Dahil sa pagbibigay ko ng libreng salamin sa mga tao. Oo. And then, nung ano na, sa Maynila na kami naman, nagkaroon ng typhoon, malakas na monsoon sa Pasay. O, eh, bumaha yung Pasay. Abay, tinawagan ako ng tiyahin ko ni Fortuna. Sabi niya, mamigay tayo ng bigas dyan. Ayan, nalagay ho sa lahat ng dyaryo yan. Nalagay lahat sa lahat ng dyaryo yan nung uh, September twenty thirteen. Uh, September thirty, twenty thirteen. Oh, kasama ko ro, makikita niyo yung, yung aming tiyahin doon. Namimigay kami ng bigas. Ah. Now, nag-start na. Tuloy-tuloy ang humanitarian ko na yan. Nakarating ako ng Kabikulan, dyan sa Catanduanes. Buong Catanduanes yan, ha. Nag-humanitarian ko, nagbigay ng libreng salamin, libreng check-up, wheelchair, sa Kapangan Benguet, sa Cagayan, sa Isabela, Cagayan uli, Isabela, then Palawan, and then uh, Mindanao. Halos buong Mindanao. Eh, yung salamin na dala namin doon, eh, kulang-kulang isang milyon, mahigit isang milyon piraso, hindi kulang-kulang. Kompleto ho ng dokumento yan. Ha? Why? Para malaman ng tao that there is a Mar- the Marcos is really for humanity. Pumutok ang COVID noong twenty twenty. Eh, sinakripisyo ko lahat ng kayamanan ko. Ha? Anong, anong bit-bit kong pangalan? Marcos. Abi, sa totoo lang ho, nung twenty, nung March fourteen, eto ha, eto, totoo to, March fourteen, twenty twenty, nung hindi, fifteen yung lockdown, March fourteen, twenty twenty, pababa ng twenty nineteen. Walang ibang pinag-uusapan nun, kundi si Yorme, si Isko. Oo! Diyos ko, alam natin lahat na ang pangalan ni, ni Yorme nun, talaga naman, pung! Yun na yun. Walang ibang usapin kundi Yorme.
Hmm. Di ba? Walang ibang usapin no, kundi Yorme. Pagtungtong ng March fifteen, twenty twenty, lockdown! Nabura si Yorme. Francis Leo Marcos na usapan ng tao. Marcos. Imaginein mo yun. Marcos! Yes. Kayo po, Mister President. Apelido nyo yan. Namesake kayo ni Presidente Marcos. Kaya yun na yung pinag-uusapan nun. Marcos na. Nabura na yung Yorme. Diba? Why? Because there is Francis Leo Marcos who sacrificed everything, including his very own family. Ha? Ah. Diba? Including his very own, including my own wife. Sinakripisyo ko. <laughs> Ha? Sino nakinabang? Ako ba? Hindi po. Kayo. Ha? Bakit? Apelyido niyo yung apelyido ko eh. <laughs> Ganon ko kayo pinaglalaban. Na sana makuha natin yung country of greatness. Oh. Eh ngayon oh, parang nahihirapan ako ipaglaban kayo. Lahat ng lumapit sa akin, wala naman akong hinindian. Hmm. Including si Senator Imee. Hindi ko hinindian yan. Ha? Tapos nung nakulong ako dahil sa pagtulong ko, parang napakasama ko. <laughs> Di ho ba? Parang napakasama ko. Nung, nung nakulong ako, parang ako na yung pinakamasamang tao sa, sa balat ng Pilipinas. Hindi po ako nanunumbat. Nagkukwento lang ako na kung bakit ngayon parang nahihirapan akong ipagtanggol ka. Siguro ho, pakitignan nyo yung mga report sa inyo. Dapat merong second opinion na tama ba itong nireport sa'yo? Kasi nagmumukha po kayong nakakahiya sa mata ng publiko dahil iba ho yung kaganapan sa binibigkas nyo, Mister President.
Ang suporta ko po ay nasa inyo. Suporta ng buong pamilya ko at ng buong nasasakupan ko. Na baka ho eh, iba yung nire-report sa inyo. Kaya maaari ho, kagalang-galang na Pangulo, pakitignan nyo ho mabuti nire-report sa inyo para alam nyo kung ano yung dinideliver nyo sa tao. Eh gusto ko mang makipagbakbakan ngayon doon sa mga sa mga bumabati ko sa inyo, hindi ko ho magawa eh. Di ba? Pero kami ho, kami na sumuporta sa'yo at totoong nagmahal sa'yo, umaasa kami na baka sakali na matignan nyo yung mga nire-report sa inyo mabuti bago nyo i-deliver sa tao. Kasi oh, nahihirapan kami pagtanggol kayo. You know yung totoo nun. Oo, oh, ang hirap, ang hirap eh. Eh gusto ko mang mura-murahin mula ulo hanggang paa lahat ng bumabati ko sa ating Pangulo eh. Parang hindi ko na ho magawa eh. Di ba? Oo, ang hirap eh. So, ang mga supporter ko ay nagtatanong na, boss, yan, lahat yan, lahat ng F L M family, eh, hindi po kami nagwi-withdraw ng suporta sa inyo. Sinusuportahan ho namin kayo kasi binoto namin kayo. Kaya lang ho, baka, baka, baka itong, itong aking salita na to makarating sa inyo, na tignan nyo hong mabuti yung nire-report sa inyo ng kapulisan bago nyo ho i-deliver sa taong bayan. Maging maingat ho sana. Kayo naman na nagbibigay ng report sa presidente, maging maingat ho. Bakit? Ang hirap kong ipagtanggol ngayon eh. Napakahirap po eh. Hindi, sinasabi ko lang ho. Sinas- nagkukwento lang ako nung aking mga ginawa sa buhay na parang noong panahon noon, nung uh, andaling ipagtanggol uh, ng apelidong Marcos. Ngayon, no, parang nahihirapan ako ipagtanggol eh. Pero Mister President, hindi ho kami nagwi-withdraw ng support. Ang buong F L M family, including yung mga organization na affiliate po sa akin, ay uh, buo pa rin ang tiwala sa inyo. Yun nga lang ho, sana bago kayo mag-deliver ng salita sa tao, tignan nyo hong mabuti yung nireport sa inyo at sa totoong, totoong kaganapan. Humanap ho kayo ng another second opinion na tama ba tong nire-report nila sa iyo. Kasi ho, mali eh. Mali po eh.
Kasi oh, naniniwala po ako na yung mga member ho ni Quiboloy, yung mga member ho ng K O J C, ay wala naman hong kinalaman yun doon sa kanilang propeta. Kung sa tingin ninyong lahat, false prophet si Quiboloy, sabihin na natin, yes, totoo. Eh, yung bang kanyang mga taga-suporta ay false na tao rin? Hindi ho, Pilipino rin ho sila. Oo. Dapat we, we treat them with dignity. Oh, we treat them with dignity. Kung yun nga hong kriminal, tinitreat natin may dignity, ano pa kaya ho yung taong simbahan? Hmm. Ay, yung statement nga, pag lagi ako na pinanonood ko, dahil nandito lang ako nakahiga ng dalawang araw. Abay, wala daw baril, kahit isang pulis, kahit isang baril, wala. Ay, Diyos ko po. Kagalang-galang na Pangulo, lahat ng pulis na pumasok, lahat sila, yung dalawang libo, may baril. Hmm. Kulang na lang, may dalang basuka. Hmm. Meron pa pulis, inisprayan ng pepper spray yung, ba- yung babae. Hindi ko, hindi ko wini-withdraw yung pagtatanggol ko sa inyo. Ginawa ko na yan sa napakahabang panahon. Because they asked me to do so. Kaya lang, nahihirapan lang ho ako ipagtanggol kayo ngayon. Eh, yung bumabati ko sa inyo, gusto ko maupakan ng upakan, hindi ko magawa eh.